Cute morning! Andito na naman kami ni LoloPogi sa aming pasyalan. <laughs> May ginagawa si LoloPogi. Bibidyo ko raw siya. Pakikita ko sa inyo. Okay. Teka. Kasi oh, hinakot nila yung pataas. Ayan kasi nagpapagawa ko doon ng division sa ano sa second floor para sa kwarto. Ayan si LoloPogi, ano nag may nagpa-deliver kasi ng buhangin kaya ito siya oh. Mm, nagpapala. Nagpapala siya eh, oh. Malakas yan pero mamaya pagod na <laughs> yan. Malakas daw siya, malakas. Malakas yung senior, sixty-five years old na. Mayabang yan. Mayabang yan yung si LoloPogi. Pero mamaya magrereklamo yan. Ayan, masakit na nga daw ang likod niya. Huwag mo na kasing buhatin. Bawal sa'yo magbuhat. Kata mo, oh, iniisa-isa lang niya kamay, ha. Ako. Ako naman magpala, mas malakas ako sa'yo. O, kita mo, binubuhat, bawal.
Kasi ilalagay yan sa loob yung
Ha? Ako magbuhat. Ay, ako magpala. Ha? Ako na. Alin pa? Ano yon? Mas mabilis pa ako magpala sa'yo.
ikot tape.
Ang gaan naman ang pala. Pupunuin ko to? Hindi.
Kalahati.
Kalahati.
Ah. Dagdagan mo pa yun isang pala.
Ito? Puno na to.